Hello mga Katinders! Kumusta kayo? Magandang hapon, magandang buhay. MommyTind's19. So, na-miss niyo ba ako? Parang mga 4 days ata ako nawala at hindi ako updated lately. Ang daming ganap-ganap ni MommyTind's pero walang update-update sa Facebook page at sa aking YouTube channel. So, kung mapapansin nyo, itong aking medyo pumuti ako or parang may nakikita akong improvement sa sarili ko ay dahil to sa mga pinaglalagay ko sa mukha ko na mga Rosmar products. So, meron akong bagong i-share sa inyo. Aside dun sa mga shinare ko last time, meron akong bagong Rosmar Lemon Iced Tea Slimming and Detox. Ayan, ito. Kaka-deliver lang ni Kuya Flash Express. Ayan. At first, parang ayoko pa siyang tanggapin. Kasi, nung last time kasi parang nabudol si MommyTind's, parang na-scam na iba yung in-order ko, yung deodorant cream pero yung dumating lotion. Kaya takot ako na pag online nga, baka hindi na naman, iba na naman ipapadala sa akin. So sinilip-silip pa namin ni Kuya dito at nakita ko tong parang may nakalagay na slimming. Kaya sabi ko, ay, ito na yung order ko. So nasa 299 ito at meron lang 120 nga lang yung ano kasi pa Davao, medyo mahal. May mahanap ako na 59 sa ibang mga items pero pag ito, 120 talaga yung kanilang shipping fee. So, itatry ko ito. Meron lang siyang 7 sachets, 21 grams at 147 grams yung kanyang net weight. Ayan. So, lemon yung pinili ko kasi medyo hiyang ako sa lemon. May available coffee, may coffee, chocolate at mangga, pero lemon yung pinili ko. So, si-share ko rin sa inyo kung ano tong feedback nito. So anyway, itong hapon ay yung aking lunch ay yung kape ko nga. Yung kape ko na yung slimming coffee ko rin. At effective mga katinders ha. Diba shinare ko na sa inyo yun. At ngayon baka i-once a day ko na lang tong coffee at yung panghapon ko na parang ginagawa kong lunch ay i-try ko itong lemon iced tea. So mas start ako mamayang gabi. At once a day lang, no? Kasi mahal, 299. <laughs> Magkano ang isa? Okay?